Dating Pangulong Duterte, isinugod sa ospital. Si Rodrigo Duterte, ang dating Pangulo, ay na-admit kamakailan sa ospital. Nangyari iyon pagkatapos niyang madulas sa loob ng kwarto, sa kanyang tahanan sa Davao City. Ibinunyag ni Senator Bong Go ang nakakagulat na balita sa kanyang Facebook page. Aksidenteng nadulas sa kwarto ng kanyang bahay si dating Pangulong Rodrigo Duterte, caption sa post. Wika pa, kaya naman sinamahan siya ni Senador Bong Go sa Davao Doctors Hospital nitong Biyernes, November 3, para magpa-check up. Pero lubos naman ang pasasalamat ng senador na bumuti ang kalusugan ng dating Pangulo. Salamat sa Diyos, okay naman ang x-ray ni Tatay Digong, say sa pahayag ng senador. Kwento pa, walang anumang komplikasyon at nasa maayos na lagay na ngayon si Tatay Digong, matapos itong magpa-x-ray. Bukod pa rito, kitang-kita sa Facebook post na nagpa-picture ang dalawa, kasama ang mga empleyado ng ospital at mga medical frontliners. Buong pusong nagpasalamat si Senator Bong Go sa lahat ng medical frontliners dahil sa kanilang serbisyo at sakripisyo, lalo na noong panahon ng pandemya, ani pa sa FB. Maraming netizens ang nagpahayag ng pagkabahala tungkol kay Tatay Digong sa comment section, at karamihan sa kanila ay lubos din ang pasasalamat na bumuti ang kanyang kalagayan. Praise God, okay na siya. Let's pray for his good health. He is the best president of the Philippines. Greetings from Netherlands. Salamat naman po, ganun lang ang nangyari at wala pong dahilan para mag-wheelchair at neck brace. Salamat Senator sa update at laging pag-alalay, mag-iingat ka parati Tatay Digong. Thank God at wala pong naging diferensya sa aksidente mo po. God bless always po and take care. Matatandaan na noong 2021, kumakalat ang mga chismis na nagsasabing mahina ang kalusugan ni dating Pangulong Duterte, matapos itong hindi makita sa publiko ng ilang araw. Iginiit ni Harry Roque, ang kanyang tagapagsalita noon, na nasa mahusay na kalusugan ang dating Pangulo. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.